So ayan mga kaswerte, magsha-shopping kami ni Jasmine sa Bortens. Saka magpapabilian siya ng ano, sketchbook niya, saka lapis na ballpen daw. <laughs> Lapis na ballpen. So let's go. Tara, samahan nyo kami. Let's go somewhere. Ayan, so mag-shopping na kami ni Jasmine ng food shop. Saka yung bibili kami ng lapis na ballpen. Look at the clouds. It's a nice day, huh?
Sky blue.
Yes. We stop at the discount shop first. Jasmine?
Adi pagkataan ti sketch?
Mm-mm.
Ay. Kahit ko adi, I like this store.
Mm.
I like that store.
You like the store?
Yeah.
Okay. That's the first stop. We had to park here. Perfect.
Lay.
Perfectly parked. So, ayan, we are at Alex Country Discounts. Tapos, ayan, yung anak ko. <laughs> She find out that she is only wearing uh, slippers used, used inside. <laughs> So, ayan guys, ito na yung batang naghahanap ng lapis na ballpen. Ay, anong hanap mo? Lapis na ballpen? <laughs> May ganun? Lapis na ballpen. So, ayan, dahil ubos na yung kanyang sketchpad. So, bili kami ng bago.
Baka mabati ka sa cellphone ko. Mario Joseph.
Ayan, so maghahanap siya ng art materials.
Tapos mapisang kayo mati.
Oh, why not get the other ones?
Atoy?
Un.
Mandi ata. Kahit, kahit ko adi straight line.
So ayan nga pala mga kaswerte, ayan. Bago kami mag-groceries, napadaan nga po pala itong anak ko dito sa my library. Ayan, sabi niya sa akin, "Mami, tignan nga natin kung ano ang mga naandyan," sabi niya.
What's that?
Kasi gustong-gustong magbasa ng libro.
Hobby.
Ayan, so ang hilig nga po niya ay magbasa ng libro.
At mag-drawing, mag-edit ng kanyang vlogs sa, sa YouTube at sa kanyang TikTok. Ayan, so sabi niya sa akin is, pwede ba tayong dumaan dito mami at magtitingin ako ng mga libro na babasahin ko sa bahay. So ayan. So pinagbigyan ko naman itong bata, diba? Kasi syempre kung anong hilig ng ating mga anak is suportahan natin, hindi po ba mga kaswerte?
What's that? Recipe book.
Kaya lagi ko yan siya sinusuportahan sa kanyang mga hilig. At saka maganda rin po ito na gustong-gusto niyang magbasa ng libro para ma-enhance po yung kanyang vocabulary sa English pat lalo. Ayan, so at swerte nga po pala ako dito sa anak ko kasi sobrang hilig po niyang mag-drawing. Ayan, so bata pa po ito is marunong na siyang mag-drawing at talagang tinuruan ko nga po pala siyang mag-drawing. At naku, lagot, mas magaling na nga po siya kaysa sa akin. Kahit nga po nakaupo nga lang po ako is pwede niya akong i-drawing. Ayan, so sa susunod po ipapakita ko po yung kanyang mga artwork at mga paintings. Ayan, so naka, parang nakakita na yata siya ng librong kanyang kukunin. Ayan, so pinapabayaan ko lang po siyang maggala-gala ng ganyan, nagatingin po ng kanyang mga libro na gustong basahin. Ayan, so kahit medyo natatagalan siya ng kaunti, pero I'm, I'm being patient naman po. Ayan, so ito yung mga libro. Ayan, so ayan, so hindi ko alam kung anong mga ang pinagagawa niya dito. Nilabas niya yung kanyang cellphone at meron siyang pinicturan. Ayan, so hindi nga po siya makapili ng kanyang librong babasahin. Ewan ko nga po dito. Pero tuwang-tuwa po siya. Kasi marami po yan siyang pagpipiliang libro. Ayan. So, labas tayo. Ayan. So, ito yung loob ng library at ito yung labas ng library. At ayun po ay yung Bortons. Doon po kami magsha-shopping. Ayan.
Jasmine.
So, may labas po tayo.
Free books outside.
Ayan, tinuro ko sa aking anak, may free books doon sa labas.
Free books. There.
Ayan, so <laughs> kumaripas naman po siya.
There, free books.
Ayan, so tinignan niya.
Choose some in there.
Titignan niya yung mga libro doon. So, ito, free books po yan siya. Ayan, so maganda na yan. Free books, hindi mo na yan siya bibilhin. Ayan, so, oh, <laughs> hindi ko alam kung ano pinagagawa.
So, ayan, kasama kong namalengke itong aking gymnastics. Ayan. So, ayan, gagawa ako ulit ng burger patties.
Ay.
<laughs> Yan, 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 yan.
Dili.
Wala.
Sausage.
Wala.
Five dollars. I six dollars. Go.
Okay. Alright.
Get it.
What's that?
Legs. Chicken legs. Yeah. The, I'm going to make some salad tonight.
Okay.
Or tomorrow. Let's buy the ingredients right now.
Okay.
Chop chop. Come on.
Wait, two is enough.
Next is let's find the you will have mayonnaise, okay? Oh.
Days, dahil nga po seafood lovers po ako, ayan. Tambay ako dito sa may seafood section at ito ang aking bibilhin. Shrimp.
Ah?
Kahit ko, Jay.
Kay mata?
Jay, Jay?
One.
Diyan mo ah.
Scrub face data.
Oh.
Kini kita na. Stop the pimple ko na. Stop the pimple.
Na?
Mag-stop, mag-stop ka daw sa pimple ko na. Stop pimple. Stop pimple. Olay niya to.
Na? Ulay nga. Olay.
Ay. Olay, olay, olay.
That's it, come on.
Okay, let's go. Nyagar.
Chocolates.
Rupa.
Yeah. Get some chocolates. <laughs> Ang kulit.
What's chocolate though?
Ayun ah. Sa baba.
This one? You want this one?
Yeah, this one. This one, that one. God damn it. Why it's too many? Two only.
What's next? Mother. Hallway.
Mayroon kang buntot.
<laughs> Ay, what do you like, ma'am?
I like everything.
You want to buy this one? You like everything?
Yeah, I like everything.
Ah, okay.
<laughs> Dalawa, kasi naka-special yun siya. Yeah. Yeah.
Nagado!
thirty-two pieces! That's for a month.
Nagado lang hindi.
Well, just thirty-six, how much?
thirty-six dito eh.
It's on special. Look, it's nineteen.
Mabagkat mo garo dito eh.
One.
Sika bagkat na eh, ma'am.
Hmm.
Cardo Dalis. Look! Super sweet corn. Super sweet corn.
Paste. Ayan, dahil nakasale po ang ating curry paste. Ayan, so nakasave po tayo ng two dollars and five cents. So, kuha tayo ng anim na piraso. Kuha tayo ng anim kasi we are saving a lot. Kasi mahal ito kapag hindi nakasale. So, ayan, naka-sale po ang ating fresh tomatoes. Ayan, bili tayo ng apat.
Lima, anim, pito, walo, siyam, sampu.
I'll get the cart.
Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis.
Yung nag-shopping ka tapos meron kang makulit na anak. <laughs> Yung nag-shopping ka tapos ang kulit-kulit ng kasama mong mag-shopping. Ayan siya, ah.
Bata.
<laughs> Bata pa siya.
Hold up.
<laughs> Nagkit yung niya.
Nag-cute.
<laughs>
Ma, gulatin mo ako.
Ayan.
Bigyan mo na akong kapatid.
Ah, bigyan kita ng kapatid. Yay, alright. <laughs> As you wish. Babae, lalaki.
Lalaki! Katak ko mga bata.
Mayonnaise. Be. May cha- Japanese.
Where?
Jasmine. Jasmine.
An an an
It's a Japanese guy.
Where?
It's a six-footer.
Where?
A member of ENHYPEN.
Where? <laughs> Nag Lagay ito ba?
Kita um.
What's this?
Sushi. Sushi.
Sushi rice?
Yep.
And come on. Let's go to Japan.
Nikki, I'm here.
Yeah. So, ayan. Eto, kakalabas lang namin sa shop. Food shop. At ayan.
One, two, three.
Kumakain na po siya ng...
Connect. We are hand hyphen.
Ni, kumakain na po yan siya ng chocolate. Tapos, ang daming mga pinamili. Ayan. So, that's all cost uh, two hundred and sixty dollars plus yung mga uh, art material niya. So, let's say that's uh, three hundred dollars for today.
three hundred. Yeah. Nope.
Oh my God!
Oh my, oh my God, this time's getting sorry.
<laughs> Yung nag-shopping ka tapos may kasama kang baliw na anak. Char! <laughs> Yan. Pretty much. Yan. Just, ah, shame.
Kagaya ko sa'yo.
Siyempre, anak kita eh.
Baliw kita, baliw ka, baliw din ako.
Agoy! Agoy!
Agoy, buwang.
So, gugulatin po natin yung ating anak.
Wow.
Enhypen! <laughs>